Natin.
Yan po mga kaibigan, ito po yung kasalan dito sa Batangas. Makikita po ninyo yung mga sabit mga kaibigan, no? Yan o, yun po yung dalawang ikakasal sa araw ng bukas. Si Jao Jao and Hazelyn.
Okay.
Yan, talaga naman.
1, 1, 2, 3. Pumili ng tama.
Oh.
Ulit, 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 ulit.
Kami, kami.
1, 2, 3.
Yan po ay kompleto rekado na po ito, oh.
Kasama kami.
Kita po ninyo, may marka pinya, ha?
Ayan lahat.
Oh, yan oh, ha?
Lola, wait lang.
Ayan, oh.
Ay, mano na naman.
Oh, yan oh.
Yan. Game po.
Ang dami pong pulutan yan.
1, 2, 3.
Oh. Sige.
Pulutan agad eh.
Isa pa.
Pulutan.
1, 2, 3.
Ayan, oh.
Tabi din eh.
Kita ang Mami Jo.
Yan po ay parehong engineer.
Ulit, ulit, ulit.
Yan.
1. Game po. 1, 2. 1, 2, 3. Kita ang
Kita ate nursing.
Yan, oh.
Seng, taga!
1, 2, 3.
Oh, wait, hindi pa tapos.
Ito po, napakatamis na pinagmamalaki naming mangga na kinalabaw.
Ah, dito sa kabila. Para hindi, kahit hindi mukha ninyo, kuha na ang kaya.
Yan, oh.
Aksuman!
Meron pa pong suman. Yan. Oh, may nakasama pang
Ano naman pag ano?
Ate, tabi mo na ito!
garne.
1.
Ayan, oh. At meron pong kalamay na napakatamis.
Mami, kita pa
Yan.
Mami, ayos yan.
po kayo dyan.
Kita ka ka.
Ayan.
1, 2, 3.
Dito.
Parang aray ko, hindi.
Ito naman po si Parimbong. Yan po yung ama po nung may okasyon na ikakasal po bukas. Yan, oh.
Tabi, tabi, tabi!
Yan, oh.
Lahat kayo.
Ayan, oh. Ganito po kami sa Batangas.
Lahat kayo.
Yan, oh.
Tago muna, tago.
Kapal ka ng kuwan.
Kita pa, kita.
Kita po kayo.
Kita pa. Tabi na konti din eh, kayong dalawa. Ipot na konti, ipot.
Ito po ay pauna ko munang vlog.
Ah, aba ang kamay!
Ang preparasyon po sa dulot sa mga ninong at ninang. Lahat po yan. At meron po itong part 2 bukas. Yan. Yeah. Ayun po yung isang nagtatago do sa dulo. Ayan po. Oh. Napakasipag po niyan. Ayan oh.
Okay, mag-video ka na.
Mga kaibigan. <clears throat> Ganito po ang okasyon kapag may kasalan dito sa Batangas.
Nga pala ho, may sasabihin. Eh, kami ho.
Ay, may sasabihin daw!
Ayan. Ayan.
Ate Hazel!
Kami po ay may kaunting salo-salo sa Sabado.
Ate!
Ayan.
Kayo po ay aming iniimbita sa hapunan.
Ayun po.
Sa Cuenca po, sa Cuenca.
Ayun.
Oo, sa amin naman po.
Ayun, yun. Talagang hindi po dito nagtatapos.
Ito po ay hapunan.
Ha.
Hindi pa nagtatapos dito.
Sa Cuenca po
<laughs>
Sa kwento po.
magtatapos.
Ayun po yung daddy ng ni Hazelyn po yun. Yan.
Hapunan po yon ng Sabado. Sabado po, sa Sabado.
Sige po, sige.
Sabado at pupunta tayo lahat, ha?
Tayo po ay magsasalo-salo doon.
Yan. Oh.
Pupunta tayo sa Sabado.
Doon po natin tatapusin sa Cuenca.
Ha. Ayun!
Woo! Ito po ay desperas lang, ay napakasaya na, ay lalo na bukas. Yan. Ha. Ayan, ha. <laughs> Ayun, oh. Umpisa na po yan ng ano, ng paghahakot at i-distribute na po yan sa mga ninong at ninang. Yan. Ito naman po ang tiya.
Hello!
Yan po ay pensionado from Spain. <laughs>
Ay, aking iba.
Ayan, ha. Salamat po sa inyong panonood. Meron po itong part 2.